Ayun o. Dami. Dami. Grabe, grabe. Oh! Bumubula. Ah! Grabe, wow! Woo! Ang dami!
Jackpot!
Hindi kaya. Nasa ilang kilo yan?
Hindi kaya.
Ilang kilo yan, Master? fifty.
Tara mga master, samahan niyo ako. At uh, maglalambat tayo ng ano, kukumpulan mga master. Kung nasaan po yung mga balwarte ng mga tilapia master. Napakarami talaga, mga matunghayan nyo. Tara, let's go. Sana makarami tayo. Dito pala mga master, ihanda na natin yung ating ano, lambat. Tabukol po ang tawag sa amin to mga master. Tabukol. Ganyan mga master, dapat ito. Yan. Pantay lagi lang. Huwag yung hayaan na may ganyan. May ganyan na parang laylay ba. Pag, pag hinawakan nyo to, pag inangat nyo kunwari, pantay yung tingga. Ayan, tara, let's go. Dito na natin. Dito na tayo.
Ayun o. Dami. Dami. Grabe, grabe. Oh! Bumubula. Ah! Oh! Ito, Master. Kaya mo, Master?
Dami!
Ah! Panalo. Grabe, panalo. Ang dami, oh. Ay, may mamaw. Ay, malaki, oh. Uy.
Binaba ko yung tingga, master!
Ha?
Yung, yung tingga nyo to, binaba ko para di makalabas eh.
Oh, tama lang pala yung ginawa mo, Master.
Oh, dami!
Punong-puno.
Dami! Oh, jackpot!
Grabe, jackpot.
Ah, dami! Oh! Dami, master.
Dami, Master, oh.
Dami ito.
Puno yan.
Puno, master, ha?
Puno yan. Ayun o, ay, grabe.
Dami.
Ay. Oh, jackpot. Yung bato, master.
Wow!
Grabe, wow! Woo!
Woo!
Ang dami!
Wow! Grabe, grabe!
Oh, <laughs> ang dami ma.
Woo!
Mga idol, dami oh.
Wow! Panalo!
Ay.
Oh! Woo! Jackpot!
Grabe.
Wow! Woo! Woo!
Dami.
Dami! Woo! Di ba hila, master? Oh! Yan! Woo! Grabe! Sa kabuntok na isda! Napakarami, wow! Ah! Woo! Grabe, dami! Wow! Grabe, mga master, dami!
Grabe, ano? Punong-puno, master.
Puno!
Panalo.
Ah! Grabe! Puno! Woo!
Swerte mo, master, ha? Swerte. Ayan, mga talaga napakarami tayong mga nahuli, mga master.
Hello!
Isang hagis lang ni master. Dito kasi nagkukumpulan yung mga ano eh.
Wow!
Mga isda, oh.
Grabe!
Oh.
Woo!
Ay, ang, ang lapad yung isa, master. Ay, dalawa pala, tatlo. Oh.
Grabe!
Grabe naman niya, master.
Hindi ko na alam, master, kung paano ko iangat to. Hindi ko maangat to.
<laughs> Hindi, yung lagayan natin, may sako dyan.
Tara, tara, iangat na. Iangat natin.
Tara, tara.
Iangat ko lang kung, kung, kung kaya ko iangat.
Iangat mo, iangat mo. Tignan mo kung kaya mo.
Pakiramdaman ko kung, kung ano, kung ilang kilo. Ay, di kaya, master.
Ah, hindi kaya. Nasa ilang kilo yan?
Hindi kaya.
Ilang kilo yan, master?
Bigat.
fifty, thirty, forty?
Nasa ano, fifty, sixty, master.
fifty to sixty. Grabe, ano?
Ang bigat talaga.
Hindi niya mabuhat.
Hindi kaya. Wow. Oh, ang dami. Woo! Paano ba to?
<laughs> Problema mo na yan. <laughs> Ginusto mo yan eh.
Problema mga master. Hindi natin magamit yung mga teknik na maganda na marami.
Oo.
Pero try pa natin. Yan o, nakikita ko na eh. Oh? Oh? Di ba? Grabe, dami, master. Oh, malapad oh.
Lapad, grabe. Panalo yan.
Grabe. Woo! Lapad.
Uy, may butas na, master.
Butas na. Nabinyagan na. <laughs>
May binyagan na. Eh, wala pala.
Grabe naman yan. Dami.
Dami.
Panalo.
May nag-harvest eh.
Grabe. Harvest na harvest, master.
Ganyan. Kaya ko niyangat yan. Hindi ko kasi mangat pa ito kaya. Hindi ko mangat. Sekarang dami.
Wow. Amazing. Dami. Sobrang dami yan. Woo! Panalo. Saan yung sako natin, master? Sa taas.
Ha?
Kunin ko lang muna. Panalo. Swerte. Tiba-tiba na tayo. Ah, pwede na tayo umuwi.
Pwede na. Isang hagis na mga idol.
Oo. Okay na yan. Dami. Ayan, tara na. Pwede na tayo umuwi dyan, master. Ang dami, no?
Dami nga. Woo, basic mga idol.
Ah.
Napakarami pero pag natin tinanggal, napakarami, jackpot. Woo! Thank you so much mga master. Mga idol, bye bye po.